Imbes na malinis na tubig ay gasolina ang makukuha sa mga balon ng ilang bahay sa Barangay five sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Ilocos Norte dahil sa nag-leak na gasoline station. Ayon kay Barangay Chairman Francisco Bagay Junior sa nasabing barangay, umabot na sa labing isang bahay ang apektado sa nangyari. Anya, unang lumabas ang isyu noong Nobyembre sa nakaraang taon kung saan dalawang bahay pa lamang ang apektado. Pero habang tumatagal at nito lamang nakaraang mga araw ay labing isang bahay na ang naapektuhan ng kanilang balon. Dahil dito, agad pinatigil ang operasyon ng nasabing gasoline station at sa pagtungo ng may-ari sa mismong opisina ni San Nicolas Mayor Mike Hernando ay pumayag itong tulungan ang mga apektadong residente sa pamamagitan ng pagpapakabit nito ng linya ng tubig sa kanilang mga bahay mula sa Prime Water Corporation. Nangako naman si Mayor Hernando na kapag maayos na ang lahat at makapag-comply na rin ang gasoline station sa lahat ng kailangang requirements ay pwede na rin itong mag-operate muli.
Nagtutulungan kami ngayon para ayusin nang sa ganun eh mabigyan naman ng uh, uh, atensyon doon sa mga nasiraan ng balon, yung mga hindi na magamit dahil may may kerosene na. And then sa may-ari naman para makabalik siya sa negosyo pag maayos niya lahat.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Laoag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Romney Kimuyog para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!